Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at sa video nito, update lang tayo sa nangyaring laban sa E A S L. Okay, kontra ito sa Meralco Bolts at sa New Taipei Kings. So, ginanap to mga bay sa home court ng uh, Taipei, Chinese Taipei. And uh, sa mga hindi nakakaalam, naglalaro dito si uh, dating N B A player na si Jeremy Lin. Okay. So, actually, uh, panalo yung uh, team ni Jeremy Lin dito mga bay, no? Pero very close fight, score na ninety-two to ninety-seven. Okay. And coming from this game, wala pang talo yung uh, New Taipei Kings na team ni Jeremy Lin. And samantalang yung Meralco Bolts naman, wala pang panalo coming into this game. I think uh, ito yung pangatlong game nila. And uh, kung hindi nakakamali, dahil sa pagkatalong ito, zero three na ang Meralco. Samantalang uh, still undefeated pa rin yung uh, uh, New Taipei Kings. I think uh, three zero o four zero yung standing nila ngayon sa East Asia Super League. Okay? And naglalaro din dito mga bay sa New Taipei Kings. Mag malakas-lakas itong New Taipei Kings mga bay, no? Nandito din naglalaro yung mga dating player ng uh, Bay Area Dragons na si Hayden Blankley. Okay? So malakas-lakas din tong team na to. And sa panalong ito ng uh, New Taipei Kings, nanguna si Jeremy Lin with twenty-five points. Okay, samantalang sa Meralco naman mga bay, uh, pinarada nila yung uh, isang import nila which is napakaganda ng pinakita and may posibilidad na maglaro to sa P B A. Okay, ito yung uh, bago nilang import na si Zach Lofton with thirty-five points sa kanyang debut game sa E A S L. Posibleng kunin to ng Meralco bilang import uh, possibly next season or di, posibleng this conference. Pa, pwede nilang palitan si Braimo kung pasok uh, sa height limit itong si Zach Lofton. And then uh, nandyan din si Prince Ibeh with eighteen points and si Chris Newsome naman yung nanguna para sa Meralco Bolts sa mga locals with sixteen points. Okay. So I think sa susunod na laban ng New Taipei Kings is dito naman gaganapin sa home court ng Pilipinas. So abangan natin kung makakabawi yung Meralco Bolts mga bay, no? So far maganda yung pinakita nila, hindi sila tinambakan ng uh, kalaban nila sa East Asia Super League. So dikit lang yung laban. Actually lamang pa nga yung Meralco pero humabol yung Taipei. So maganda yung laban, tignan natin kung makakabawi yung Meralco sa next game nila dito sa Pinas. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.